Ang napakagandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito, share lang po namin sa inyo ang aming ginagawa, ang paglilinis po sa ating tanim na mga talong. So ito na po ang ating mga talong mga ka-farmers, kaya nga nilinisan natin ang gitna at saka yung mga damo na sumisibol na malapit sa puno. Yan, lilinisin din natin. So yun po mga ka-farmers ang uh, advantage no sa may mulching o wala, kasi uh, makokontrol natin ang pagsibol ng damo na malapit sa puno ng talong. So kung wala tong mulching mga ka-farmers, siguro maraming damo. So buti nga may mulching tayo at natakpan ng damo. So yung sumisibol at lumaki yung sa gitna lang. Kaya nga tinabas namin mga ka-farmers. So hindi namin to na linis diretso kasi isang linggo tayong wala din eh at hindi nakapag-update sa inyo. So ngayon balik na po tayo. So yan ang aming ginagawa. Naglilinis po kami sa aming mga talong. So bukas mga ka-farmers, lilipat po tayo sa ampalaya. Kasi kaliwat kanan ang trabaho namin din mga ka-farmers. Marami kaming tatalian na mga kamatis kasi nadag, uh, nadapa po sa bagyo. So yun po ang mai-share at maibahagi ko sa inyo sa hapong ito. No? Ganito kakapal mga ka-farmers ang damo. Ayan. So kanina uh, umaga, yan ang aming ginagawa. Uh, tinatabas namin ang damo hanggang sa tanghali. Then, tapos nagtatanim po tayo ng talong. So yung talong mga ka-farmers, doon natin tinatanim sa gitna po ng taniman ng uh, ampalaya kasi napakaluwang po ang ating taniman ng ampalaya, no? Malapad po ang kanyang uh, gitna. So nasa uh, three and a half hanggang four meters siguro ang pagitan. So ayan. Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.